Guys, magandang umaga po sa inyo. Ngayong araw po, pupunta po tayo ng laot. Magtatrabaho po tayo ng ating lambat guys. Maraming kapit na po kasi mga talaba, kaya kailangan ng palitan. Every one month guys, nagpapalit po tayo ng lambat.
Gaboy, gamo na boy.
Tara guys, samahan niyo po ako. Magtatrabaho po tayo ngayon sa laot. Guys, ito na po tayo. Yan, on the way na po tayo puntang laot. Guys, nakikita nyo pa ba yung isla guys? Ayan. Maliit lang yan guys, pero maraming nakatira. Yan po yung isla namin guys. Maliit lang yan. Yan oh. Oh, daming bahay oh. Simple, simple lang yan guys. Yan oh, napakaliit ng isla namin. Parang barko lang oh. Malaki pa nga ang barko diyan. Yan. Liit lang oh. At ito yung karugtong guys, ito. Ito sa aking ano, kaliwa. So guys, papunta na po tayo doon. On the way na po tayo. Hindi muna tayo ngayon maghahangot. Puro trabaho ngayon guys yung gagawin natin. Ito, bilisan namin. Ayan guys, oh, kumakain sila. Kasi mamaya mapapasabak po sa trabaho. Eh, kain kayo, tanggal muna ang isda ngayon. Kasi baklas tayo ngayon. Ganda ng panahon ngayon. Planchado ang dagat. Ito yung maganda magtrabaho. Tapos guys, dadaan kami sa aming isang lambaklad. Ito guys, oh. Ito po yung isa namin. Bagong kabit lang namin yan. Yan, oh. Litaw lahat. Ganyan po ang style ng lambaklad guys. Ayan oh, nakikita yung maliit na heart ito. Saka yung balsa niya. Yan. Yung ilalim niyan guys, may punang isda. Itong balsa na to. Yan.
Yan po ang style ng lambaklad. At saka yung gitna guys, malaking heart yan. At saka yung tuwid na yun, yun po yung tourist. Pag bumanggang isda dyan guys, ba babaybayin niya yung bunganga na yan. Ayun oh, dalawang bunganga kasi yan. Yan. Diyan yan babaybay. Tapos papasok dyan sa maliit na heart. Pag mapuno na yung maliit na heart, papasok na siya dyan sa may balsa natin. Yan. Yan po, ayan oh. Kita nyo yung style. Ito po guys. Trabaho na po tayo. Ito na po yung napalitan namin. Ito, ito. Yan. Bago na po ang kabit yan. Yan oh. Di, magagayad tayo dun sa ano, sa taas. Ayan guys, oh, papunta dun sa maliit na heart. Ito. Ito guys, itong mga Wilkins na to guys, tinatanggalan ng ano, tagimtim yung kapit niya. Tagimtim kasi yung tawag dito sa amin. Yan, pinupukpok namin. Pero pag butas na guys, wala, hindi na namin gagamitin. Kasi papasok na ang ano, tubig. Yan. Ayan guys, oh. Nandun na sila sa paniko. Yan. Bagong kabit na yan. Kasi pag hindi ano, palitan, wala. Labas-pasok lang isda, hindi maiipon. Hindi katulad ng litaw talaga siya lahat. Magandang huli. Pero pag lubog, wala tayong mahuhuli. Kasi ang isda lumalabas. Ayan oh. Yan. Ito bago to eh. Yan. Papunta ron. Yun. Yun yung maliit na heart. Yun oh, may isda nga ang umano. Lalaro dun oh. Sasa yan.
Guys, ito po yung gamit namin sa chrome dinosaur yan. Ayan. Anim po yung nakabit na hose na yan. Yan po yung ginagamit namin. Tig-iisa po kami. Guys, huwag niyo pala kalimutan paki-subscribe na mga, naman ang aking channel, Zian T V. Maraming salamat po.